Palidiin mo si baby. Dali. Palidiin mo si baby.
Ikaw lang magpapalit eh.
Ay. Ayaw kang padidiin ni Kuya Vince mo. Ayaw kang padidiin ni Kuya Vince. Masyadong batang ire na to.
Nandiyan yung cellphone.
Batang ire. Batang ire. Kamusta na mga kuliti mo sa mata? Itong batang ire na. Batang maliit. Batang maliit. Batang maliit. Patingin nga kung malaki na. Ay. Ang laki-laki na ng batang maliit ko. Binata na. Binata na. Uy, wag, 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 wag. Kiss mo lang, baby. Paliday mo si baby. Oh, dede mo, baby, baby. Dede. Hindi away, baby, ah. Umiiyak tuloy. Natatakot sa'yo si baby. Hindi away. Hindi away, di ba? Away ka na naman ni Kuya Vince. Hindi kawawa. Lagi nilang kinakawawa ang batang maliit. Baby pa to. Huwag mo na awayin ng baby nating maliit na to. Ang liit-liit pa nito. Ikaw, medyo maliit lang. Ubos mo na dede mo. Ubos mo na dede. Ubos dede. Yan, very good. Very good. Very good naman ang poging malaki ko. Kasi poging maliit.